Hello, good evening. Oh, cooking time naman tayo guys. Magsigang po tayo ng hipon guys. Ayan po. Ganyan ang pagluluto ng sinigang na hipon. Ang preparation po niyan, ayan. Nilagay na po natin yung talbos guys. Preparation po ng pagluluto ng ganito, sigang, ay magpakulo ng tubig. Tamtama lang po ang dami. Pag kumulo na, ilagay po yung mga sibuyas, yung mga ibang rekado. Ayan. At pag kulo ulit, ilagay na natin yung hipon. Ayan. Tapos pagka kumulo na ulit, ilagay na yung talbos. Ayan guys, nilagay ko na yung talbos guys. Pagkulo niyan, pwede nang kumain guys. Yan ang ating pagluluto ngayong gabi guys. Ng sinigang na hipon. Ayan guys, yung ating pong live video ngayon. Follow my page and subscribe to my YouTube channel. Tsaka sa aking Instagram. Tsaka sa aking FB Reels, TikTok account para mapanood nyo po yung aking cooking time. Ayan guys. Lapit na po tayo makain guys. Ayan o. Pagkulo nito, ayos na. Solved na. Kainan na. Tawagin ko na yung aking apo para tumaba. <laughs> Ayan guys. Kaya salamat sa inyong panonood guys sa aking pagluluto ng sigang na hipon. Ayan. <laughs> Kaya salamat guys sa inyong panonood. At yan po, cooking time. Shout out pala kay Brother Noel de Rosario. Brother, ayan. Nagluto na po ako ng sigang na hipon. Siguro paborito mo rin to, sigang na hipon. <laughs> Ayan brother. Ayan brother, nagluto naman ulit ako. Ayan. Yan po yung ating niluluto na sigang na hipon. Ayan, malapit na pong kukulo guys. Ayan po, yung ating pong namatay pala yung apoy. <laughs> Kaya pala, ayan, sinindihan natin ulit. Ayan guys, malapit na pong maluto. Pagkulo nito ay kakain na tayo.
Takpan mo yan.
Takpan natin ng konti muna. Ayan, kumukulo na guys. Thank you for watching sa ating pong live ngayong gabi na pagluluto ng sigang na hipon. Kaya guys, salamat sa ating pong pagluluto ay Ayan na yung apo ko. Nagutom na siguro. Kakain na daw siya. Ayan, kaya <laughs> salamat po sa inyong panonood guys sa atin pong pagluluto. Sinigang na hipon. Tingnan natin, baka kumukulo na. Oh, ayan na guys. Oh, kulong-kulo na yung ating niluluto na sinigang na hipon. Okay. Okay, sandali lang naman maluto yan kasi ano lang naman yan. Yung huling inilagay natin ang talbos ng kangkong. Ayan. Okay, salamat guys sa inyong panonood. Yummy yummy na to. Pwede nang kumain. Ayan yung ating nilulutong sinigang na hipon. Ayan guys, thank you. Salamat sa inyong panonood. Ayan, at kakain na po tayo guys. Ayan. Bye bye bye. God bless. God bless. Salamat po sa inyong panonood. Ayan na po guys, yung ating nilutong sinigang na hipon. Ayan, oh, kulong-kulo na, sarap na. Bye bye bye. Thank you.